Hindi kita inuhusgahan pero ako 100% dito magsisinungaling. Na ang gusto mong sabihin, nabenta ko na sa iyo yan, eh wala na akong pakialam dyan. Kaya lang kita tinanong. Eh para bigyan kita ng karapatang magsalita doon sa sinasabi niya. Dati akong polis, kapatid. Nagdi-deny ka lang. Pero 100% hindi ito nagsisinungaling.
Hello po, good morning, RSAP office.
Hello po, good morning po. Sir, ako po yung tumawag kagabi. Regarding po doon sa may fake na papers ng sasakyan na nabili ko. Nabili ko po kasi yung sasakyan nung December 21 ng gabi sa isang pulis, Cavite.
Okay. Okay.
Opo. Ngayon po, nung pauwi na po ako, yung sasakyan po is okay naman, maandar nung nabili ko. Kaso po, nung pag-uwi ko, nag-usok na po yung makina. Kinabukasan, kinausap ko po yung seller na si police.
Mm.
Kako po kung pwede ibalik. Ayaw pong pumayag. Ngayon po, December 27, nadaan po ako sa LTO Binalonan. Pinacheck ko po yung CR saka yung OR. Ang sabi po nung babae, di na daw po siya updated. May bago siyang CR na update na siya noong 2013. Iba na po siya, ibang format na. Binigay sa akin is old model na CR. Sabi po nung babae, parang peke. Ngayon po, nagpunta na po ako sa LTO Bocaue kasi taga Bocaue po ako.
Okay.
Ganun din po ang sinabi nung nakausap ko.
Yung unang pinuntahan mong LTO, saan lugar po?
Binalonan, Pangasinan po.
Bakit sa Binalonan?
Opo. Nadaan po kasi ako doon. Driver po ako.
Okay.
Logistic.
Okay. Tapos sumunod, LTO Bocaue. Same. Same din nung sinabi.
Opo, same din po na sinabi.
Oo,
Ang sabi po sa akin nung nasa LTO Bocaue, para daw po makasigurado ako, punta daw po ako sa mismong LTO kung saan nakarehistro. Ito ay sa LTO Makati.
oo. LTO Makati. Yun yung mother file niya. LTO Makati.
Opo.
Okay, sige.
December 28 po yata yun, nagpunta ako. Nung hapon din po na yun, pagkagaling ko sa Bocaue, ito po ako sa LTO Makati.
Mm.
Pagkaabot na pagkaabot ko po nung CR, sinabi po agad na fake. Kinuha po niya yung mismong document po ng sasakyan, yung mismong CR.
Okay.
Kita po sa akin. Bali, hawak ko daw po is fake. Gawa-gawa na lang daw po. Ang sabi po sa akin, huwag ko na daw po ipilit yung CR na hawak ko.
Sabi mo, yung pulis ay taga Cavite?
Yes po.
Anong pangalan nito, kapatid?
Ganito, brother, nagpa-Facebook ka ba?
Opo.
Pwede ba pakibigyan mo ako ng mensahe sa Facebook ngayon? Ang pangalan ko sa Facebook, Kuya Jerwin. Kasama ko si Congressman BOSITA sa picture.
Kuya Jerwin.
Isend mo sa akin yung mga documents na hawak mo. Tapos, i-assess ko, brother. After ko ma-assess yan, itatawag ko kay Congressman para mabigyan ka namin ng assistance, okay?
Opo.
Brother, may ID ka ba nito ni yung police?
Yes po, kompleto po ako.
Noted. Sige. Pangalan mo, kapatid?
Yes po.
Taga saan ka, brother?
Ano po? Bocaue, Bulacan.
Bocaue, Bulacan.
Pero tubong Nueva Ecija po ako.
Pero saan kayo nagkaroon ng bentahan? Saan kayo nag-meet up?
Silang Cavite.
Brother, huwag ka mag-alala, patungkol dito sa concern mo, tutulungan namin kayo.
Opo.
So makita na.
Opo, maraming salamat po. Ito pa pala po, may sasabihin pa po ako.
Po.
Kasi po, sinabi ko na rin po sa pulis yun na take po ng document. Ang sabi po niya, wala na akong pananagutan, pili mo na eh. Madami nang nagmamayari niyan, segunda mano yan eh, sabi niya. Ang usapin mo lang yung pinagbilang ko. Ngayon po, eh, kung ayaw niyo po ako makipag-ayos sa akin, eh, mapipilitan po tayong mag-usap po sa IAS. Sabi sa akin, parang hinaharas ko na daw po siya, pulis. Kako sir, hindi po kita hinaharas. Sinasabi ko lang po yung totoo. Dahil ito yung papel po eh, sa ako eh.
Sige, brother, pakisend naman sa akin sa Facebook ko yung kompletong detalye, especially yung ID, tapos yung picture ng sasakyan, yung mga kung ano meron kang ano, proofs.
Opo. Opo. Sir, ano po yung Facebook niyo, Kuya Jerwin?
Yun lang, Kuya Jerwin. Kasama ko si Congressman BOSITA sa picture.
Okay po. Yung nasa likod po si Congressman.
Yes, brother, tama.
Sige po, maraming salamat po.
Maraming salamat, Brother Aris. Huwag kang mag-alala at aaksyonan po natin to. Salamat po. Magandang araw.
Okay po. Thank you po.
Brother Hapon.
Hello po.
Opo.
Yes po.
Opo, brother.
Magandang hapon po.
May advice si Congressman BOSITA. So, available ka tomorrow 9 a.m.
Yes po.
dito po sa kanyang opisina.
Okay po.
Bibigay ko po sa inyo yung exact address. So, doon sa Facebook mo para maaral mo na kung papaano mo siya mapuntahan. Ano?
Sige po.
So, ipinatawag na rin ni Congressman si Mr. in regards dito sa concern niyo po. No? So, bukas po, for tomorrow, ayusin po ninyo to, no? Dito sa opisina ni Congressman.
Sige po. Kailangan po alas 9 talaga.
Yes, brother. Opo. So, 9 a.m. po yung binigay ni Congressman na schedule dahil si Congressman po may mga lakad din po. So, bago umalis, alas 9 po ang appointment niyo.
Sige po. Sige po.
Okay.
Salamat po.
Salamat, brother. Thank you.
Thank you po.
Okay.
Kapatid, pinatawag kita kasi alam mo naman may advokasya tayo.
Yes, sir.
At yung kapatid nating nakabili sa'yo ng kotse, tumawag sa opisina, nahingi ng tulong.
Yes, sir.
Kailan ka bumili ng kotse sa kanya?
December 21 ng gabi po.
December 21
Ng gabi po. 2023 po.
at 2023.
Bago lang, sir. Location, sir.
Anong kotse yan?
1992 Toyota Corolla GLI.
GLI. Magkano ang bilihan nyo?
Nagkasundo po kami sa halagang 85,000.
85,000. Yung bang binili mong sasakyan sa kanya, nakapangalan sa'yo?
Hindi po, sir.
Kanino mo nabili yan?
Sa taga-Tagaytay, sir.
Okay. May deed of sale kayo?
Meron naman, sir.
Yung bang may-ari ng sasakyan na binilihan mo, nakaharap mo?
Yes, sir. Nakaharap ko po, sir.
Kailan mo binili yan?
September 15 po, sir.
Anong year?
2023 po. Bumili po ako ng sasakyan para mag-practice, sir, dun sa misis ko, sir. Eh, hindi matuto, sir. Eh, makaka-atras lang.
Ibig, yung binilihan mo ng kotse, sa pagkakaalam mo, nakapangalan sa kanya, hindi?
Hindi po, sir. Ano po siya eh, parang buy and sell din po yun.
Buy and sell din.
Yes, sir.
Bumili siya sa buy and sell, natural, hindi nakapangalan sa binilihan niya. Tapos hindi na-transfer sa'yo, ano?
Yes, sir.
Tapos binenta mo sa kanya.
Yes, sir.
Tumawag ka dito sa opisina ng RSAP. Ano ang problema na nakita mo?
May nakita na po kasi akong problema sa sasakyan. Eh, gusto ko na rin po sana ibenta.
Ano yon?
May una na po tumingin.
Anong nakita mong problema?
Yung una po kagad niya nakita yung papel. Kasi po nakalaminate. Bago, sabi. Yung kadil ko po na yun is swap po sa motor naman.
Nabanggit ninyo yung swapping, ano? Mag-ingat kayo sa swapping, ha?
Oh.
Sa swapping, maraming swapang, eh.
Yes, sir.
<laughs> No, parang ang Tagalog sa swapping, swapang.
Sapang.
Sa swapping kasi may gulangan din, eh. Yung ipinapalit mong sasakyan, walang problema. Yung kapalit, nakaw pala.
Mm.
Paalala lang.
Anong ginawa nyo?
Nagkuha na po siya. Umayaw na po siya. Gusto ko na po ipacheck. Biyahe po ang Baguio. Dumaan po muna ako sa LTO Binalonan. Ang sabi po, super seeded na daw po siya yung CR. May bago na po siya. 2013 po ang updated na niya.
Nung nakita mong may problema, nag-usap kayo.
Opo, sinabi ko po agad kay sir ako, "Sir, alam niyo po bang ay may problema po sa papel kako." Tapos eh, ayun po, sabi ni sir, hindi po niya alam.
Ako naman, in fairness sa kanya, hindi naman dahil retired police ako, eh kinakampihan ko siya at police. Nakikita ko wala siyang masamang intensyon na lokohin ka. Pag in-evaluate mo, pareho kayong naloko. Agree ka ba, bro?
Agree, sir.
O sige, nung sinabi mo dito sa kapatid nating police, ano ang sabi niya sa'yo?
Ayun po, sabi po niya, wala na daw po siyang, parang wala na po siyang karapatan, parang gano'n po. Na kasi po naibenta na po niya.
Parang gusto niya sabihin, wala na siyang problema sa'yo kasi yung kotse nabenta ko na sa'yo, eh ikaw nang bahala.
Opo. Opo.
Parang gano'n, ano?
Opo. Opo.
Yun nga ba?
Ay, hindi naman po sir sa ganun sir.
O sige. Alam mo kapatid, hindi naman hamak na mas matanda ako sa'yo.
Opo sir. Yes sir.
At ito naman, hindi naman pinapanigan ko. Eh ito, pag nagsinungaling ito sa harapan ko, kaharap ka pa. Ano?
Tama po.
Pwede itong magsinungaling kung hindi ka kaharap. Kasi kung magsisinungaling siya ngayon, baka masapak mo yan. Agree ka ba doon?
Yes, sir.
Sipin mo, magsisinungaling siya harapan. Eh, ito. Pag nagsinungaling to, ano? O, nakukuha mo yung punto.
Yes po.
Hindi kita inuusgahan, pero ako 100% dito magsisinungaling. Na ang gusto mong sabihin, nabenta ko na sa iyo yan, eh wala na akong pakialam dyan. Kaya lang kita tinanong. Eh para bigyan kita ng karapatang magsalita doon sa sinasabi niya. Pero idinideny mo, dati akong polis kapatid, nagdi-deny ka lang.
Yes sir.
Pero 100% hindi ito nagsisinungaling. Malinaw sa ating pag-uusap, may problema.
Yes sir.
Tama, mali?
May problema sir.
Ano ngayon ang masasabi mong solusyon para sa panig niya?
Tutulungan ko po, makipagtulungan naman po ako sa kanya sir.
Ako na magsisintensya na ibabalik mo lang yung 85,000 sa kanya, yung kotse ibabalik niya sa'yo.
Yes sir.
Kalasin natin siya sa problema.
Yes sir.
Bakit? Pag hindi ka nag-cooperate sa ngalan ng Advokasya, isa lang ipapayo ko sa kanya, magsasampa siya ng kaso laban sa'yo. Anong araw ngayon?
3. January 3.
Yes, sir. Yes, sir.
January 3.
Yes, sir.
Bago mag-15 ng January, ibalik mo yung 85,000, ibalik mo yung kotse. Kapatid, responsibilidad mong isettle ito.
Yes, sir.
Kasi may problema yung sasakyan. Alam ko, kung gagawin mo, kaya mong isettle ang 85,000 hanggang January 15. Ngayon, kaya ko sinasabi yon, ako ang tumatayo, nakausap mo.
Yes, sir.
Kasi humingi siya ng tulong sa opisina ko. At patas naman yung hinihiling ko sa'yo. Ngayon, ikaw naman ay police, congressman ako, hindi pag-uusapan yung posisyon natin.
Yes, sir. Yes, sir.
Wala ako sa posisyon na sabihin sa'yo na sa ayaw at sa gusto mo, ibalik mo yung 85,000, ikaw, ibalik ko sa'yo. Hindi ko pwedeng gamitin yung posisyon ko para obligahin kita. Dahil ang trabaho ng congressman, mambabatas. Kaya lang tayo magkakaharap dito, advokasya ito eh. Nasa active service pa ako sa PNP, ginagawa ko ng tumulong eh. So, hindi ito bilang congressman, kaya kita ipinatawag. May humingi ng tulong. So, ibig sabihin, hindi kita pwedeng obligahin na gawin yung idea ko. Malinaw sa'yo.
Yes, sir.
Pwede kang hindi sumunod. Pero bilang kapatid na dating nasa PNP rin ako, para hindi ka magtatampo, pag hindi mo sinunod yung payo ko, January 16, file kami ng kaso sa'yo. Mas malaki ang mawawala sa'yo. Kaya pinakasimple niyan, kapatid, isettle mo hanggang January 15. O halimbawa, nasettle mo na siya, balik sa iyo yung kotse. Ipapatawag natin ngayon yung binilihan mo ng kotse.
Yes, sir. Pwede rin po, sir.
At sasabi, kaparehong kwento rin. Sasabihin ko sa kanya, kung magkano yung binili mo, ibalik niya. At tutulungan ko rin siya, paatras pa bro.
Yes, sir.
Hanggang sa mahukay natin.
Kung
Tutulungan kita doon sa dealer, makakalas ka sa issue. Yun naman dealer, yung buy and sell, tutulungan ko rin siya. O di happy siya, happy ka.
Yes, sir.
O anong comment mo?
Yes, sir. Sang-ayon po ako, sir.
Pwede ba yon?
Pwede, pwede, sir.
Ayos.
Yes, sir.
O.
Mm.
<laughs>
Ah. Okay.
Yes, sir.
Sige.
Bali, sir, yung ano namin, swap lang din sa akin, sir. Nag-swap ako sa motor.
O basta kalasin natin siya, alisin natin siya sa problema.
Yes, sir.
Tapos saka natin i-resolve yung problema mo.
Yes, sir. Yes, sir.
Di ba?
Yes, sir.
Ayos.
Ayos po, sir.
O, nag-breakfast ka na?
Oo.
Di pa.
Di pa.
Pag-uwi na lang po.
Next time, pag pupunta ka sa akin, kumain ka na. Ha? Pero mo, papakainin ka pa namin.
Hindi po, okay na po.
Mm. Saan ka galing?
Okay na po.
Bulacan?
Bulacan po, Bocaue.
Bocaue, Bulacan.
Opo.
Anong hanap buhay mo?
Driver po ako, logistics sa sasakyan.
Magkano ang gastos mo mula Bulacan hanggang dito?
Nakakuan po ako eh. Nanghiram po ako ng kotse sa hipag ko eh. Hindi ko po alam.
Tugay, big time pala ito eh.
Hindi po. Eh, kasi po yung motor ko po hindi po rehistrado.
Sino naggasolina ng kotse?
Ako din po.
Magkano ginasolina mo?
Hindi ko pa po nagagas. <laughs>
Walang yun.
Hindi po, hindi po.
Ganito ang nakakabwisit pahiramin, no?
<laughs>
Tapos sasauli mo, di ka magagasap, no?
Hindi po.
Doon na.
Isasakto ko lang po sa gasolina. <laughs> Pagbalik.
Ayun. Timing lang, boss.
Ang tawag doon, magulang eh, ano?
Hindi po. Expired na po to.
Absent ka sa trabaho mo ngayon.
Opo.
Magkano sweldo mo?
Minimum lang po.
Magkano?
585 po.
585.
Mm-mm. Ang advocacy namin, pag may problema, tinutulungan namin, sinasagot namin ang gastos.
Mga probinsya.
Salamat po.
Kaya pabigyan mo ito, Carlo, ng 500 pang gasolina plus 585, 600. Di 11.
Maraming salamat po, sir. Maraming, maraming salamat po.
Oh. Plus 300 pang toll gate.
Yo.
Salamat po.
1-4.
1, 1, 4.
1.5.
1, 5 na.
Mali yata ang math ko, ano?
<laughs>
11 plus 300, 14. O, 1.5 na.
1-5 na.
Salamat po, sir.
Tapos, para makatipid tayo, bro, dyan mo na lang pakainin. May bahaw naman dyan, ano, nakain ka ba ng bahaw?
Yan.
Opo. Kahit ano po kinakain ko po.
Yung malamig?
Tagalog po ako.
Pritong tinapa.
Yan.
Opo.
At itlog na binate.
Yan. <laughs>
Ha? Pakainin mo, tapos bigyan to ng 1.5. Pakainin to.
Yes, sir.
Ako na magbibigay ng 1.5 sa'yo. Baka
Sir, matanong ko lang po.
Malimutan.
Yung pagpunta po dito ng sasakyan, ano po yun?
ano, mayroon pa?
Opo pala. Yung towing or
Towing.
Papatowing po.
Saka mo na problema yun. Isipin natin muna yung 85,000.
Sige po.
No.
mm,
Taga saan ba yung nag-ano mo?
Taga-Tagaytay ko, sir.
Papatawag natin.
Yes, sir.
Gusto. Pag nasettle natin to, Ibalik mo yung 85,000. Papatawag na natin yung taga-Tagaytay. O kung gusto mo, mag-set up tayo. Pero pag dito sinettle to, nadadali naman tayo ng 1.5, ano?
Pero okay lang.
<laughs> Pag nasettle to, patawag natin yung sa Tagaytay. Ayos. Eh, talagang ganun. Sumablay ka eh, nagtiwala ka eh. Ang pagkakamali mo, nagtiwala ka. Ipapacheck ko rin yan sa sasakyan yan.
Ay, maraming salamat po.
Sige. Pakainin to ha.
Yes, sir.
Malaki kang kumain, ano?
Hindi po, ay...
Dieta ka ha. Pag malaking kumain, prone sa diabetes.
Opo. Ayun lang po.
Pag natamaan tayo ng diabetes, pakyawan. Halos lahat ng sakit, welcome.
Lalabas.
Napansin ko medyo malaki ka eh. Binata, may asawa.
Asawa po, buntis.
Ilan anak?
Buntis po, manganganak po ngayong katapusan.
Oo, mag-ingat ka. Kasi pagka nadisgrasya ka, nagkasakit ka, nadisgrasya ka, pamilya ang kawawa. Samanahin mo to, macho. Oh, ang ganda ng katawan. Hindi halatang bakla. <laughs> No? Baka maniwala yung iba na bakla to, eh, playboy to. No?
Yes, sir.
Natawa, nakaka-relate siya, ano? So, okay na. Pakainin niyo to.
Salamat po.
Ha? Gasolinahan yung kotse, ha?
Opo.
Huwag kang gagaya doon sa mga may hiram sa akin, ha?
Hindi po, baka po hindi na po makaulit eh.
Sige.
Oo.
Sama mo na siya.
Okay, sir.
At may usap kami.
Salamat po.
Kuya.
Salamat po.
Ano pa?
Okay.
Yes, sir. Thank you po, sir.
Ingat, ha?
Salamat po.
Kumain ka sa...
Hello po, good morning.
Hello po, good morning po.
Yes.
Brother po.
Hi, brother. Good morning. Kamusta?
Okay na po yung case po namin ni Sergeant.
Ay, okay po. Alala ko kayo. Oh, brother, kamusta? Kasi may binigay si Congressman na time frame kay Sergeant, tama? I think January 15 po, which is today.
Opo. Nasettle po namin nung January 5.
Okay, so January 5, nasettle na rin po kaagad. So, case closed na po kayong dalawa.
Yes po. Opo. Nagpunta na rin po kami sa notaryo po. Nagpanotaryo po kami ng kasulatan din namin.
Ayun, mahusay yung kapatid. Sa usapan ninyo, tumupad na si Sergeant, ano po, patungkol dun sa advice sa kanya ni Congressman.
Yes po.
Okay, standby kapatid ko, kunin kita kay Congressman BOSITA.
Okay po.
Brother, nasa kabilang linya po si Congressman BOSITA.
Okay po.
Kapatid, good afternoon.
Ay, good afternoon po, Congressman.
Anong balita?
Na-settled na po siya noong January 5 po.
Ah, January 5 pa.
Opo, noong January 5 po, settled na po.
Okay. Ibinigay ba sa'yo lahat yung pera?
Opo, binalik po yung pera po sa akin ng buo na 85,000. Saka nagpunta rin po kami sa isang notary public. Nagpa-notary po kami ng isang kasunduan.
Sa madaling salita, okay na yung problema mo.
Okay na po. Maraming salamat po sa tulong po ninyo at sa staff niyo po sa pagtulong po sa akin.
Okay, sige. Sa susunod na bibili ka ng sasakyan, mag-ingat ka na, ha?
Opo, Congressman. Maraming salamat po.
Okay, bye-bye.
Bye po.